Talagang palaging mananaig ang kabutihan laban sa kasamaan at talagang ang katotohanan lamang ang wawasak sa iyong mga kasinungalingan. Inaapi-api, tinapak-tapakan at siniraan ninyo si VP Sara Duterte.
T.
Pwes ngayon, matitikman ninyo ang batas ng isang api. Ito ang naging sigaw ng marami sa ating mga kababayan matapos nga di umanong lumabas ang resulta ng ginawang eleksyon noong May 12, 2025, kung saan ay majority sa mga pumirma na nasa likod ng pag-impeach kay VP Sara Duterte ay hindi na nanalo.
Ta. 5. Lo.
Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa lamang sa channel na to, ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka palalo sa lahat pa ng nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na at yun na nga mga kachika, maghanda-handa na kayo dahil lilipad na talaga ng tuluyan ang Agila ng Davao.
Ito.
Ito ang naging bantaan ng marami sa ating mga kababayan matapos ngang maglabas ng official si Vice President Sara Duterte patungkol sa naging resulta ng 2025 midterm election.
Statement T.
Ayon pa sa kanyang naging official statement, and I quote, "Mga kababayan, I acknowledge the result of the election and express my deep gratitude to all the supporters who stood with us throughout this journey.
The
While the outcome was not what we have hoped for, our commitment to the people remains unwavering. Our commitment to the people remains unwavering. We will continue to hold the government accountable, advocate for the issues that matter, and work tirelessly to serve as a strong and constructive opposition.
to
This is not the end. It's a renewed beginning. We invite all citizens, regardless of background or past affiliation, to join us in building a powerful and principled opposition.
regard or
Together, we can shape a future that is fair, inclusive, and just.
and
Stand with us. Shukran. End quote. Sa naging official statement nga na ito ni Vice President Sara Duterte ay talaga namang naninindigan siya. Naggagawa siya ng makapangyarihang oposisyon na handang gawin ang tama para sa ikabubuti ng sambayanang Pilipino.
na Dahil
Dahil nga dito ay marami sa ating mga kababayan ang nagsasabi na maghanda-handa na nga ang lahat ng mga nasa gobyerno ngayon na gumagawa ng iligal at hindi tama dahil pagbabayaran na nila ang lahat ng kanilang nagawang pagkakasala sa sambayanang Pilipino.
dahil
Sa nangyaring eleksyon ay isang patunay lamang talagang pumapabor ang marami sa ating mga kababayan kay VP Sara Duterte.
na
Kasi kung titingnan natin ang resulta ng nasabing eleksyon ay dapat nga ay lahat ng mga taong naninira sa kanya ay talaga namang hindi na nanalo. Banat pa ng marami sa ating mga kababayan ay hindi naman daw dito natatapos ang lahat. Kasi para sa kanila ay hindi naman daw sapat na matalo lang ang mga ito sa eleksyon.
kasi
Kundi dapat ay pagbayaran nila ang lahat ng kanilang nagawang kasalanan, hindi lamang kay VP Sara Duterte, kundi sa sambayanang Pilipino. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kachika, kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizen posted, "Huwag po kayong mag-alala, ipagdadasal po natin si VP para sa pagka-presidente po sa 2028. Solid Duterte supporter from La Union po. Ang kumampi sa impeachment ni VP Inday, tapos na ang career nila sa 2028. Sana magtrabaho na lang sila para sa pangangailangan ng taong bayan. Tulad ng ibaba ang presyo na bigas, kuryente at tubig, mga pagkain. Hello po, kung totoo na ibinasura ninyo ang impeachment kay Vice President Sara, ipakita ninyo po sa taong bayan na sunugin ang dokumento para matapos na ang isyu. Kapag bangag ang pinuno sa bansa, palpak sa kasinungalingan ang mundo nilang lahat sa issue at dramas. I call it payback to all of them, Tambaluslos teams. Let's keep our finger crossed. I hope Bam Aquino will vote for the acquittal of VP Sara. Obviously because he advocates free tertiary education, wherein which VP Sara was also advocating before she left the Department of Education." End quote.
Ayaw po ni VP Sara na mahinto. Kasi po yung mga lawyer niya ay gusto pong ma-dismiss due to technicality ito pong impeachment. Humahanap sila ng paraan. Pero kung si VP Sara po ang masusunod, eh gusto niya po ng bloodbath, no? Ayaw niyang matigil itong impeachment. Gusto niyang durugin itong mga congressman na umuusig sa kanya. Yan. Pag-usapan din po natin, ito po, no, handang-handa na po si Congressman Marcoleta at inaasahan naman po natin na si Congressman Marcoleta po ang isa sa pinaka, no? Parang ala Miriam Santiago yan pag nagkataon. Dalawa na po kasalukuyan ang naririnig natin na maglalaban sa presidency ng Senado. Open po sila, no? Yung isa dinideny, si Imee Marcos. Si Tito Sotto naman, very welcoming. Pero isa po ang definite, no? Mukhang mahihirapan na pong mapanatili ni Queso Escudero ang kanyang pagiging Senate President. At syempre, pinatatakbo rin po ni VP Sara yung kanyang kapatid na si Pulong bilang House Speaker. May pag-asa ba si Pulong? Maganda ba to? Yan, unahin na po natin itong, ano ba unahin natin? <laughs> Ito na po, direkta na tayo, no? Alam niyo po, parang may gigil po si VP Sara. Yung pong mga kasama po natin na nag Parang may mga pagkilos sa COMELEC para tama naman po na papagpaliwanagin yung COMELEC, no? Tama po yan na kung may nakikita po silang mga anomalya, eh dapat po lamang na sumagot yung COMELEC. Hindi po natin pinipigilan yan, no? Ulitin ko po, hindi po tayo against dyan sa mga tao naghanap ng hustisya, sa mga tao na nagsasabing may anomalya ang COMELEC. Dapat naman talaga sinasagot yan ng COMELEC. Katulad po nung sinabi ni Senator Bato na natulog siya 20 million. Paggising niya, bawas na ng 4 na milyon yung boto niya. Eh, napaliwanag naman daw ni Commissioner Garcia. Kaya, ganyan lang naman, no? Kinakailangan lang naman ng mga tao ng matinong paliwanag kasi mas lalong nagtatago yung mga dapat magpaliwanag. Eh, mas lalo po naguguluhan yung mga tao. Yan lang naman yun. No? Pero, taliwas po sa mga gustong palabasin ng iba, natalo daw po, katulad nito ni, nakita ko lang po to si Professor Contreras. Ay, bakit daw nagdidiwang yung mga DDS? Eh, ang dami daw talo. Talo daw si Mocha Uson. <laughs> Natawa ko eh, no? Eh, ako sa totoo lang po, buhat po naging Duterte supporter po ako, hindi ko po narinig na si Mocha Uson eh, na very active po sa mga Duterte, no? Kung ang batayan niya lang po na kaya natalo ang Duterte, kaya po talo na ng mga Duterte dahil natalo si Mocha Uson. Eh, hindi ko po alam kung saan po nanggagaling yun, no? Natalo rin daw po si Pantaleon Alvarez. Hindi ko po alam kung mga ano kasi to eh, local na labanan, hindi natin alam. 2 out of 3 daw na House members in Manila targeted by Sara won. O si Chua daw at si Villarreano ay nanalo. Hindi naman po Duterte ang kalaban niya. Minsan lang po dun si Sara Duterte. Jinky Bitrics nanalo daw. <laughs> Yung mga taga Davao daw po, marami daw po nanalo sa mga taga Davao na mga kaalyado ni BBM at saka ni Martin Romualdez. Si Gwen Garcia yan, hindi nila mapagmamalaki yan. Okay. Si Bato daw po at si Bato daw po at saka si Bong Go kaya nanalo dahil mga dati na silang ano, tapos si Marcoleta naman daw kaya daw nanalo dahil sa INC. Ibang klase talaga eh, no? Diniscredit talaga yung Duterte. Oh, wala na po kami na ipanalo. <laughs> Kung talunan po kami, no? Kung totoo pong talunan ng mga Duterte, bakit nagsisisihan po yung administrasyon? Sige nga, paliwanag mo nga. Yan yung problema nitong mga yan ang problema nitong mga political analyst, di umano. Porket may professor kayo sa unahan ng pangalan ninyo, akala nyo tama na yung pinagsasabi nyo. Ha? <laughs> Sige nga. Kung nanalo talaga yung alyansa, <laughs> bakit kayo nagsisisihan? Nakakahiya maging profesor sa mga panahon na ito. No?
Pinagpipilitan nyo pa rin yung mga paniniwala ninyo na hindi po nanalo yung mga Duterte. Tandaan po ninyo, real talk po tayo mga kapatid, ang midterm election po usually tinatambakan po ng pro-administration party o pro-administration coalition yung kanyang mga kalaban. Ngayon lang po naganap na may midterm election na mas marami pa po ang nanalo sa labas ng administrasyon. Itatama lang po natin itong mga natural, local yung mga pinagsabi mo eh. Iba po ang local, no? Iba po ang local. <laughs> Nakukuha po ninyo? Yung local election po, ang pamilya po ng mga politiko dyan po sa mga lugar, lalo na po sa mga probinsya, hindi po nagpapalit ng mga pamilya, hindi po napapalitan yung mga pamilyang politiko dyan. Ang napapalitan po, in general to ha, yung kanilang kinaaniban. Halimbawa na lang, di ba? Dati silang ng panahon ni Duterte, dati silang PDP Laban. Oh. Nung wala na si Duterte, naging lakas na po sila. Madali pong bumaliktad yung mga lokal. No? Mali pong pananaw na porkit natalo tayo sa mga lokal, eh hindi naman po totoo yan. <laughs> Hindi naman po tinitignan dyan sa local election kung anong partido ka. Oh. Wala, hindi naintindihan kasi ng mga profesor yan eh. Ang mga profesor kasi, bumaba kasi kayo sa mga lugar-lugar. <laughs> Di po ba? Wala nga kayo na ipanalo eh. Yung mga kapartido ni Marcos, talunan. Sino yung kapartido ni Marcos na tumakbo? Si Abalos, si Tolentino, si Pacquiao. Sila po. Lumaban po sa partido ni Marcos. O, talo. <laughs> Okay. Pero pagtatawanan na lang po natin yan kasi nakakaawa naman. Sayang naman ang kanilang pagiging. Biruin mo kaya kami talunan dahil talo si Mocha Uson. <laughs> Yun yung katwiran nyo. Kaya tayo talunan dahil nanalo daw si Beatrix. Kaya daw tayo talunan, nanalo daw si Q at saka si Valeriano. Okay. Ngayon, ang tanong. Nanalo ba mga senador nyo? Nagsisisihan nga kayo kung sino may kasalanan ng pagkatalo nyo. Ang lalakas ng mga natalo, eh, di ba? Bong Revilla, lagi nasa top 12. Abby Binay, laging nasa top 12. Si Bitag. <laughs> Bitag Tulfo, laging nasa top 12. Oh. Tinalo kayo? Sino pa lagi nasa top 12? O yung mayabang na si Willie Revillame. Oo, mayabang ka kasi. Sa sobrang kayabangan mo, natalo ka. <laughs> Yan ang nahihita mo. Sinisisi kayo ngayon. Baka daw hindi na siya tumulong sa mahirap. Eh di huwag kang tumulong. Ang pagtulong ba sa mahirap, may kondisyon? Kung may kondisyon pala yung pagtulong mo sa mahirap, mali po yun. <laughs> Okay.
Punta na po tayo rito sa sinasabi ni VP Sara. Alam niyo po, magagaling po yung mga abogado ni VP Sara, mga Fortune. Eh, pinoproject po nila na napakagaling po ni Chel Diokno tsaka si Leila de Lima. Pinoproject po nila na nadagdagan tayo ng magaling. Marami na magagaling pero nadagdagan pa tayo, si De Lima tsaka si Diokno. Maaari pong kilala sila. Maaari po talaga namang magaling sila. Pero yung experience po, yung malaking bagay po yun as trial lawyer. Kaysa sa lawyer ka na nasa limelight ka lang lagi, sayaw-sayaw ka lang. Kailan pa ba huling napatrial yung mga yan? Di ba? Iba po yung magaling ka lang, sasanay ka sa ginagawa mo. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Naalala niyo yung ano? Naalala po ninyo yung inimbitahan po yung mga vlogger. Oh, sila Miriam, si Kim Quiambao, tsaka yung si Krizette, di ba? Si Krizette tsaka si Quiambao, di ba nag-iiyak? Hindi ko po sila kinakantyawan. Ang paningin ko po diyan, matatalino talaga sila. Duterte vloggers po sila. Hindi nga nila kinoconsider yung sarili ng vloggers eh. Mga writer po kasi itong mga to. Okay. Ano po pagkakaiba? Nung inimbitahan si Krizette Chua tsaka yung si Quiambao kaysa dito kay Joy Cruz. Di ba? Pare-pareho silang matatalino. Matatalino sila pare-pareho, magaganda pa. Tama pareho, wala naman silang sinabing mali sa trial eh. Pero dahil wala, hindi sanay si Krizette Chua sa pagbablog, yung pagsasalita ng katulad ng ginagawa namin, na pag may kumontra, mas mabilis kaming mag-isip, di ba? Yung mga vlogger na tokis-tokis, nakaharap sa camera, pag merong bumara sa amin, kaya naming balikan. Ganyan yung pagkakaiba ni Joy Cruz. Eh sila, sanay sila nagsusulat eh. Kaya nung mga binabastos na sila, sa mga katanong na feeling nila nababastos na sila, maiiyak lang talaga sila. Kahit napakagaling, kahit wala silang ginagawang mali, kahit tama yung sinasabi nila, pero lalabas po sa kawalan nila ng kasanayan sa barahan. Kawalan nila ng kasanayan dito sa, hindi ka naman sila vlogger na nagsasalita eh. Si Joy Cruz, kahit na ano nang pambabara ni Abante, kayang-kaya niya. Ganon din po itong mga sinasabi niyong magagaling. Ano sabi ni Panelo? Eh, ang batak na abogado na yan. Ha? Ano sabi ni Panelo dito sa pag-entra nito ni Chel Diokno tsaka si De Lima? Eh, ano bang alam nila sa trial? Etong mga makakalaban nila, mga abogado ni VP Sara, sanay na sanay ito na humarap sa trial. Sanay na sanay ito makipagbarahan. Eh, nakita natin naging senador yan si De Lima eh. Nagwawala na yan. <laughs> Pag kinontra mo na kinontra, sisigaw na, ah! Na, di ba? Ilang beses na natin yan nakita na nagwawala na. Ha? Hindi niya control. Pwede ba yan? Di aasarin lang nila Fortun yan, mawawala sa area yan. Yung mga bagal nila Beatrix na yan.
Kala nyo obra yan sila Luistro, yung mga bagal na pagsalita. According to our... Hindi po obra yan si Chel Diokno. Anong gagawin mo dyan? Sasayawan mo yan? Iba yung magaling ka. Iba yung may karanasan ka, kasanayan ka. Maaring magaling ka dahil magiging DOJ ka ba kung hindi ka magaling? Di ba? Pwede ka bang, kaya lang pag DOJ secretary, hindi ka naman nakikipag, <laughs> ang pinaka-worst na sagutan na pwede mong marinig, yung nagtatanong sa mga reporter. Pero yung babalatubain ka, eh balatubaan sa korte. Di ba? Debating katakot-takot yan. Iharap mo si Diokno tsaka si De Lima, ang babagal magsalita na pare-pareho niyan. <laughs> Mababagal pumick up yan pagdating sa banatan. Kawawa lang po yan. Nako, maniwala kayo. Yan yung sinasabi ni Panelo. Ano pa naman nila rito? Definitely, mas bata tong mga to. O yung mga abogado. O para lang sila nagde-declamation. Akala mo hihintayin ka ni Marcoleta? Akala mo hihintayin ka ni Marcoleta na magpahaba ng mga ano? Babarahin kayo ni Marcoleta dahil si Marcoleta ay judge. Parang magiging Miriam Santiago yan. Naalala niyo si Miriam? Binabara niya yung mga congressman. Pupunta kayo dito. Sino wala kasalanan sa atin? Gumaganon si Miriam. Puro kayo paano? Mga bobo naman kayo. <laughs> Para ko nang kinikita kung ano ang gagawin sa inyo. Si Joker Arroyo, ganun. Mga sanay sa trial talaga. <laughs> Alam niyo po, sabi ni Marcoleta, handa siya. Eh ngayon nga, hinahamon niya ng debate yung mga prosecutor eh. Alam niyo, may beef sa inyo si Marcoleta. Dahil pati hopya niya. <laughs> Puta, si Luistro, si Chel Diokno, tsaka si ano, si Luistro, Chel Diokno, tsaka si Leila de Lima, ang pambato niyo. Naku po, nakita ko yan, senador pa yan eh. Si De Lima, nagwawala pag nababara eh. Oh, hindi po pwede magwala-wala yan. <laughs> Okay. Ito po, kaya ako binabanggit yung trial kasi sa husay po ng mga abogado ni VP Sara, mukhang malakas po yung na hindi matuloy yung trial. Kasi sabi ni VP Sara, diyan magagaling yung mga abogado, di ba? Maghanap ng butas para hindi na mapunta sa trial, panalo ka na. Di ba? Yun yung gusto ng mga abogado eh. Hindi ma-dismiss. Di ba? Sabi ni VP Sara, ayoko niyan. Ang gusto ko, makaharap yung mga yan sa trial. I want bloodbath. Ayan yung wika ni VP Sara. Gusto niyang dumanak ng dugo. Hindi po literal na dumanak ng dugo. Gusto niyang durugin na tong mga congressman na to. No? Okay.
Kasi gusto niyang wasakin. Unfair kasi dun sa Congress eh. Finally, sinagot na ni VP Sara. Matagal ko nang sinasabi to na hindi niyo naman tinatanong eh. <laughs> Paano, ano sasagutin niya? Hindi niyo naman tinatanong. Di ba? Sabi ni VP Sara, hindi naman ako tinanong. <laughs> Nagpunta ako ron. Di ba meron yung huli nga nagpunta, bawal daw siyang magsalita. Hindi naman siya tinatanong. No? Gusto niya sumagot na doon sa mga tinatanong sa mga tauhan niya as Vice President. Ayaw. Ayaw po. Ngayon, ito po. Ito ang sitwasyon, no? Pwede po nilang ma-technical. Ibig sabihin, ganun din po yung linyahan ni Marcoleta, nabasa ko kanina. Sabi ni Marcoleta, mali yung basis nila ng pag-impeach kay Sara Duterte. So ibig sabihin, may posibilidad through technicalities ng pagkakamali. Dalawa, 'di ba nagsampa sila yung mga abogado ni VP Sara, kino-question nila yung na fourth, yung ikaapat na reklamo, yun yung pinirmahan. Eh ano nangyari doon sa unang reklamo? Eh may rule tayo na, 'di ba? Ang rule natin, once na nag-file ka ng reklamo, dapat isang taon na uli bago masundan. Hindi sila pwedeng ano yun, 'di ba? Tinechnical nila, hindi nila ni-recognize yung una reklamo, ang ni-recognize nila yung ikaapat na reklamo. So ibig sabihin, nakaapat sa loob ng isang taon, apat ang reklamo. Aba, hindi po pwede yun. Kinakailangan yung unang reklamo. Pwede, di ba? Pwedeng magtalo-talo lang doon tapos madidismiss na. I-dismiss na yung trial, hindi magaganap. Pero ayaw ni VP Sara noon. Bakit? Bakit ayaw ni VP Sara? Political to. Gusto niya ng durugin ng mga kalaban ngayon pa lang. Para pagdating na ng 2028, lasog-lasog na yan. <laughs> Kasi sa totoo lang, nakinikinita ko na po eh. Pag maglalatag na po ng ebidensya, kukwestiyonin niya ng mga judges eh, di ba? Kukwestiyonin yan eh. Ano ebidensya ninyo? Kaya nyo dinidemanda si VP Sara dahil hindi niya maipaliwanag, hindi niya pinapaliwanag ang confidential fund. <laughs> Alam niyo yung gagawin nila Marcoleta? Nakinikinita ko na eh. Alam niyo ba meaning ng confidential fund? Ipapasagot dito sa mga kala De Lima, kala Chel Diokno, kay Beatrix. Sa tingin niyo dapat ipaliwanag sa publiko? Yung utak ni Marcoleta, puta, durog-durog kayo diyan. Alam niyo ba yung sinasabi niyo na paano naging death threat? Ha? Oh, kita mo, hindi niya pa rin maintindihan hanggang ngayon. Sino nga ba si Piattos? Huwag ka rito maghanap, doon ka <laughs> maharlo-kaloka. Doon ka maghanap <laughs> sa statistics. Handa na si Marcoleta. Handa na ring mapahiya yung mga congressman. Eh, putya, nako, mahirap na lang magsalita eh. <laughs> <laughs> Kaya gustong-gusto po ni VP Sara na matuloy yung trial. Kasi pag dinismiss lang yan, hindi mapapahiya itong mga congressman eh. <coughs> Pag dinismiss lang po to ng mga senador at sabihin na, oh, may technicalities lang, hindi mapapahiya. Gusto ni VP Sara yung knockout, yung durog. Yung wala na talaga, hindi na talaga makakabangon. O, kinakantsawan kayo ni Manuel Gan. Marami daw nanonood. Mag-likes naman tayo. Eh, pambobo yan, natalo na nga kayo dyan eh. Alam mo, natalo na kayo sa kahahanap kay Piattos. Natalo na kayo sa kasasabi na merong mga fake news ang tumatalo sa inyo. <laughs> Hanggang ngayon ba, no? <laughs> Wala naman nagsasabing mga pro-China, pro-China. <laughs> Tol, naalala ko na naman si Tol. Tol, masyado ka nagpapaniwala sa survey, Tol. <laughs> Kumusta ka na, Tol? <laughs> Sabi ko sila survey, mga Pilipino, anti-China eh. Kaya ang dialogue niya, puta, utot mo, Tol. Kaya ka hindi pinoto, Tol, hindi dahil pro-China mga Pilipino, Tol. Kaya ka hindi binoto, Tol. Ha? Dahil Duterte ka na. <laughs> Duterte ka na. <laughs> Kumampi ka pa sa kabila. Sayang ba, Tol? Sayang? Wala eh. Mahina ang diskarte mo, Tol. Kaya katalunan eh. Okay. Gusto na ni VP Sara na durugin. Durugin itong mga congressman na to, mapahiya kasi hindi niya po madudurog eh. Hindi po maliligo sa dugo itong mga to eh. Di ba? Paano mapapahiya pag sinabing dismiss ang kaso? O, pag dinismiss lang, pangit. Hindi natin mapapanood kung paano barahin. Hindi natin mapapanood kung paano barahin nila Cayetano. Maski si Chiz Escudero makikibira eh. Nakakahiya naman, ikaw yung ano, ikaw yung may hawak. Ako ayoko si Tito Sotto ngayon na maging vice, maging Speaker of the House. Kasi walang silbi na speaker ng Senate President. Maganda po ngayon abogado kasi impeachment trial eh. Mahirapan po si Tito Sotto. No? Dapat kung papalitan si Chiz Escudero, dapat abogado rin para maganda yung trial. Kasi yung dalawang impeachment, panay abogado po yung Senate President. <coughs> Wala tayong panahon dyan. <laughs> Wala tayong panahon dyan na entertain yung walang katuturan. <laughs> Okay. Dapat alam niya yung mga rules ng court, dapat alam din nung ano. Kasi kawawa lang siya sa ano eh. Magiging pag sa ano kasi sa impeachment court, katabi ng Senate President yung Chief Justice ng Supreme Court. Bayad ka daw at fake news, sabi ni Coach Jarrett.
Sabihin mo, kukunin ko sa kanya bayan. <laughs> Okay, punta na po tayo rito. Kaya po, ako nakikita ko, yan yung paghiganti ni VP Sara. No? Nakita niyo naman kung paano bumira si VP Sara. Simple lang po yung pangunahin nila, yung ano eh. Alam niyo yung pangunahin nila na number one yata nila reklamo yung nag-arkila si VP Sara ng ano no, ng John Wick. Eh ang magiging katawa-tawa po yun eh, no? Kung nakinikinitap ko po, kahit isang abogado tatanungin, bakit po? Hindi niyo po ba naintindihan yung kondisyon? Pag siya ay, di ba? Pag nategi si VP Sara, tsaka niya lang uutusan si John Wick para maghiganti. Hindi niyo po ba naintindihan yun? <laughs> Yung magte-trigger, may trigger eh. Kaya nakakatawa po. Ha? Nakakatawa po yung ano, yung sitwasyon na yun. Isa pa, pinakikinggan ko ulit si Toby Tiangco ngayon. Yung mga may mga sinabi pala siya dito sa release ng pera. Yan din po eh, no? Kaya yan po yung sagot natin dito sa mga tatanga-tangang profesor. <laughs> Hindi nila ma-reconcile eh, di ba? So sila Acidre pinagmamalaki. Ba't maraming pro pumirma sa impeachment? Bakit daw maraming pumirma sa impeachment na congressman na nanalo pa rin? Kasi nga, ang tunay na ang sinasabi ni Toby Tiangco, senador eh. Sinasagot naman nila bakit marami yung congressman na nanalo. Kasi nga nangatwiran yung mga congressman, no? Eh sabi nila, hindi raw marirelease yung budget. Sinabi yun ng mga congressman eh. At ang nagpatotoo niya si Toby Tiangco. <laughs> Di ba? Pero nangangatwiran yung mga congressman sa mga tao nila, lalo na sa Mindanao. Napilitan lang silang pumirma. Oh, siyempre, talagang kanya-kanya silang bola. Angelito Ramirez, thank you very much sa 199. Yan, gawin na nating moderator si Angelito. <coughs> Okay, ngayon nakikita ko na si VP Sara, siya na po talaga yung tumatayo, pinangatawanan niya na yung pagiging anong tawag dito? Pagiging opposition leader, no? Nagsabi na rin po si VP Sara na hinihikayat niya si Pulong na tumakbo bilang speaker. Okay, ganito yan, no? Hindi tayo umaasa na tatalunin ni Pulong si Speaker Martin, no? Naniniwala tayo na mananalo pa rin si Speaker Martin. Pero kung tatakbo po si Pulong, sinabi rin ni VP Sara yan eh. Ang kahulugan po kasi ng pagtakbo, ganito po kasi yan, no? Pag tumakbo ka po, di ba, dalawa yan. Parang, oh, sige, I nominate Pulong, I nominate Martin.
Boboto po si Martin kay Pulong. So may isang boto na si Pulong. <laughs> Boboto po si Pulong kay Martin. So may isang boto na rin po si Martin. Ibig sabihin, manalo man po si Martin, automatic po na ang magiging leader ng opposition o ng minority, majority si Martin, si Pulong na po yun. Kaya siya yung magiging minority floor leader. At importante po yung minority floor leader kasi lahat po ng committee dapat may minority. Lalo na pag yung mga sikat yung Congress pag nagkakaroon po ng ano ng mga investigasyon. Ito po, kaya kung papansin ninyo, kontrolado nila yung Kongreso kasi pati minority, kaalyado ni Speaker. So sino ba yung mga minority? 'Di ba? Ang minority si Lagman at saka yung mga Makabayan Bloc. Kaya ang majority floor leader, kung hindi ako minority floor leader si Lagman, no? Yung nasirang si Edcel Lagman. Tsaka ang mga miyembro niya, itong mga Makabayan Bloc. Kaya lahat ng mga investigasyon, sa lahat ng investigasyon, naroon yung mga Makabayan Bloc kasi minority sila. So strategy na tong ginagawa ni VP Sara. Gusto niyang tumakbo, pinakikiusapan niyang tumakbo si Pulong bilang speaker, hindi dahil naniniwala siya na mananalo si Pulong. Kung hindi, automatic na siya yung minority floor leader. At bilang minority floor leader, no, lahat ng committee meron kayo. Meron kayong miyembro sa lahat ng committee. So, hindi po pwede na mabuo yung mga committee na walang minority mula po sa mga minority. Okay? Kaya nga po, importante, ha, para magkaroon po ng totoong oposisyon dito po sa House of Representatives. Kaya madali na po kung may nung nagdaang House of Representatives, ang may majority at minority magkakampi. <laughs> Laban sa Duterte. <laughs> Ibig sabihin, ang totoong minority, walang posisyon. Kasi ang totoong minority, yung Duterte, sila Ungab, si Marcoleta, si Pulong, tatlo lang yata sila eh.
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!